Itong lubot sa duwa niya. Oh, tanawa, dula na siya. Oh. Like niya si Yang Yang. Ako ang kinitaan nga Ningning. Luoy kaayo, buotan kaayo ni. Ang dulaan akong binuhat. Kay wa man mi ipalit, pobre man mi. Oh. Giharangan ako para dili mo lagpot ang iyang mga ball kunuhay. Ball na made of color papers. Nan tan-aw sa iyang paborito nga Tom and Jerry sa ligaw, ano na tan-aw. Lingaw nagduwa.